Ayan, so maglilinis tayo sa kulungan ng ating mga alagang sisiw. Tatanggalin natin yung sapin na nilagay natin. Then yung ipa ng palay ay papalitan natin para maging malinis ulit yung kanilang kulungan. So ito problema, mahirap tanggalin kasi kala nila binibigyan na sila ng pagkain. So mamaya pa natin sila bibigyan ng pagkain pag natanggal natin to, pag nalinisan na natin.
Ayan, so ginagawa natin ang paglilinis sa kulungan ng ating mga alagang sisiw tuwing tatlong araw.
So ito, papalitan natin yung ipa ng palay.
So kailangan mapanatiling malinis ang kulungan ng mga sisiw, ang sa ganon ay makaiwas sila sa anumang sakit.
So lilinisin muna natin yung lalagay natin na sapin, paglalagyan ng ipa ng palay. So habang nililinis natin yon ay pakainin natin sila. So ito yung binili natin tag twenty-five kilos na Gallimax, uh, one and two itong isa. So ito yung pinapakain natin sa kanila. So yung dalawa mahigit dalawang libo ang halaga. Ayan, so bibigyan natin sila ngayong umaga.
Ayan. So, ito na. Dadalhin na natin sa kanila. Ayan. Ayan. So, lumilipad sila. Ito na lang mag-almusal. So, kunwari dito ilalagay natin. Ayan. Ayan. Then, ito. Dito sa gitna. Sobra kayo dyan. Dito ka. Dito yung iba. Sobra kasi kayo dyan. Meron dito, oh. Ayan, oh. Ayan. So, habang kumakain sila, linisin natin yung paglalagyan ng ipa ng ilaw.
Ayan, so after nilang kumain ay dapat tanggalin yung pinaglalagyan ng pagkain nila nang sa ganun ay hindi nila madumihan. So ibabalik na natin ang uh, bagong ipa ng palay. So malinis na, wala na silang dumi dyan. Then after three days ay ulit papalitan natin yan nang sa ganun ay manatiling malinis sila at hindi nangangamoy. So yan ang paglilinis natin sa kulungan ng ating mga alagang sisiw. So maraming salamat sa inyong panonood. Kung meron kayong nais ibahagi para sa aking pag-aalaga ng mga sisiw ay pwede nyong i-comment sa comment section nang sa ganun ay malaman natin. Muli, maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga bago pa lang, please subscribe, like, and share na rin ang video nito. Assalamualaikum.